Magandang umaga. Ngayon, tayo ay lalakbay sa panahong nineteen forty-two, kung saan nangyayari ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang focus ng programang ito ay ang mga pangyayari na napagdaanan sa pagtatapos ng World War Two. Noong Mayo nineteen forty-two, kontrolado ng Imperyo ng Japan ang Burma, Malaya, French Indochina, Dutch East Indies, Thailand, Pilipinas, Hong Kong, baybayin ng China at ang mga pulo sa Pasipiko. Sa Europeo naman, kontrolado ng mga pasista at Nazi ni Mussolini at Hitler, mula Norway hanggang Hilagang Aprika at baybayin ng Karagatang Atlantic hanggang sa loob ng Soviet Union.
Pero noong nineteen forty-two, nagbago rin ang takbo at daan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sa mga nasakop na bansa ng mga Nazi, ginawa ito ni Hitler bilang isang pagkukunan ng mga likas na yaman at kagamitan, tulad ng mga butil sa Unyong Sobyet at mga armas mula sa Czechoslovakia at langis sa Romania, ay lahat dinala ng mga tren patungo sa Alemanya. Sinasabi na halos seven na milyong mga manggagawa ay inakot rin patungo sa Alemanya. Kadalasan, sila ang gagawa ng mga imprastruktura para tulad ng mga tulay para sa mabilis na pagdaan ng mga tangke o mga supply trucks ng Alemanya. Pero hindi lamang mga likas na yaman at kagamitan ang kanilang kinuha sa mga bansang nasakop nila. Ang mga Nazi ay kumuha rin ng buhay. Pinapatay ng mga Nazi ang Ruso, Czech, Yugoslav at mga Hudyo, kung saan tinatawag ito na genocide. Ginawa ito na, sa mga Gestapo o secret police na binuo ni Hitler para papatayin ang Hudyo. Sa Poland at Union Soviet lamang halos daan-daan libong mga Hudyo ang namatay. Pinamunuan ito nina Heinrich Himmler at ni Hermann Göring. Ang kanilang kalupitan at pagkaroon ng walang awa ay makikita sa kanilang mga biktima. Sa panahon din ito, gumawa si Hitler ng mga concentration camps kung saan maraming mga Hudyo ang namatay sa pamamagitan ng paggutom, sakit at sa gas chamber kung saan libo-libong Hudyo ang namatay dito. Mayroong halos seventy na concentration camps na nakakalat sa Europa at higit o kumulang na four million two hundred fifty-one thousand five hundred thousand na tao ang namatay sa mga ito.
Hindi lamang ang mga Nazi ay gumagawa ng mga karumal-dumal sa mga tao. Pati ang mga Hapon sa Pasipika ay gumagawa ng mga kalupitan. Ay isa sa mga ginagawa nila ay ang pagpupugot ng ulo sa kanilang mga kalaban at tulad ng mga Nazi ang pagkakaroon ng mga pulisya na gumagawa ng mga kalupitan.
Isa sa mga dahilan ng kanilang paggawa nito ay sa pagsaliksik sa digmaang biolo- biolohikal kung saan makikita sa pamamagitan ni Shiro Ishii, isang Hapon na siyentista na nag-experiment sa mga tao. Isang karumal-dumal na nangyari sa Pilipinas ay ang impamosong Death March mula sa Bataan hanggang sa Camp O'Donnell. Nagkaroon rin ng mga mass killing tulad ng Nanking Massacre, Lahar Massacre at Palawan Massacre. Pero umiiba ang takbo ng World War Two. Noong Hunyo nineteen forty-two, ang labanan sa Midway ang nangyari. Anim na buwan lamang pagkatapos ng pag-atake sa Pearl Harbor. Sinabi, sinabi na ang labanan sa Midway ang desidido na, nangya, na pangyayari sa, sa labanan sa Pasipiko dahil apat na aircraft carriers ng Japan ang nalunod kapalit ng isa lamang ng U S. Dahil dito, natigil ang kanilang produksyon at nahirapan sila makikipaglaban sa mga Amerikano sa paggawa ng mga barko at eroplano.
Ang apat na barkong aircraft carrier ng Hapon na nalunod sa labanan ng Midway, ang Akagi, Kaga, Soryu at Hiryu, at ang nag-iisang Amerikanong aircraft carrier na nalunod, ang U S S Yorktown. Ang U S ang nagwagi sa labanan ng Midway. Labanan sa pagitan ng Alemanya at ng Soviet Union. Dito nangyari ang isang makasaysayan na digmaan na nagpaikot sa takbo ng digmaan. Halos limang buwan nagtagal ang labanan sa Stalingrad, kung saan kadalasan ng mga pagtagpo ay malapit sa ma- at sa mga gusali. Maraming sibilyan ang, ang namatay dito at military, kung saan halos dalawang milyon na tao ang namatay dito. Sa katapusan, natalo ang mga Aleman at umurong. Pero pagkatapos ng labanan ito, hindi na nanumbalik ang kanilang dating kalakasan dahil sa kahulugan ng supply at patuloy na pag-atake ng Soviet Union.
Ang labanan sa Aprika ay nangyari sa pagitan ni Erwin Rommel ng Aleman at ni Bernard Montgomery ng Britanya. Sa simula, ang mga Aleman ay nagwawagi hanggang sila ay nakulangan ng mga supply at nagkaroon ng mas malakas na armas, tulad ng Sherman tanks mula Amerika ang mga hukbo ng Britanya. Hanggang napaurong ang mga Aleman at napasuko noong Mayo nineteen forty-three.
Noong Hulyo nineteen forty-three, sinalakay ng mga Alyado ang Sicily, kung saan napatalsik ang mga pasista at si Mussolini. Sa Setyembre eight, nineteen forty-three ay lumagda ang bagong pamahalaan ng armistisyo. Pero hindi pa ganap na kontrolado ang Italia. Pero noong Hunyo nineteen forty-four, ang Roma ay napasailalim ng mga Alyado at pagkatapos ng isang taon ay tumigil ang digmaan sa Italia.
Ang Operation Overlord o ang labanan sa Normandy ang pagsasalakay ng mga Alyado sa Pransya para ibukas ang daanan sa pagpalaya nito. Pinamunuan ito ni Dwight D. Eisenhower kung saan tinawid nila ang English Channel patungo sa Pransya. Inilunsad nila ang makasaysayan na pangyayari na Operation Neptune o D-Day kung saan mahigit seven thousand na barko at one hundred sixty thousand na tao ang dumaong sa baybayin ng Normandy. Ito ang nagtapos sa False Pocket noong Agosto twenty-four at liberation ng Paris sa Agosto twenty-five. Ang mga Nazi ay umurong at nagbigay ng isang malaking pagkapanalo ng mga Alyado. Bago nasakop ang Alemanya, si Hitler ay naglunsad ng huling pagsalakay kung saan gusto niya muli sakupin ang Belgium at hiwalayin ang mga Alyado. Sila ay nag-uurong sa mga panahon nito, isang dahilan sa kanilang pagkabigo.
Ang Soviet Union ay nakapagbagsak sa Berlin, kung saan ito ay pinalibutan na nila ng mga tao. Ang nagpasuko ay si Marshal George Zhukov. Makalipas ng ilang araw, ang mga Alyado at Soviet ay nagtagpo. Si Hitler ay nagpakamatay noong Abril tatlumput, nineteen forty-five, kasama ang kanyang asawa si Eva Braun at kanilang aso na si Blondie. Namatay rin si Benito Mussolini, kung saan siya ay pinatay ng mga Italianong partisan.
Noong Mayo walo, nineteen forty-five, sumuko ang Alemanya kung saan tinawag na V E Day o Victory in Europe. Linagda ni Marshal Wilhelm Keitel ang unconditional surrender ng Alemanya. Sa harap ni Wolf, General Arthur Tedder ng Britanya, General Carl Spaatz ng Amerika, at General John E. Latta ng
Nagpatuloy pa rin ang labanan sa Pasipiko kung saan nagaganap ang labanan sa Guadalcanal at sa Papua New Guinea. Naglaban rin sa Golpo ng Leyte kung saan natatalo ang mga Hapon at nagpadaan sa mga tropang Amerikano sa pamumuno ni General Douglas MacArthur na nagpapalaya sa Pilipinas. Mahirap na pasuko ng mga Amerikano ang mga Hapon, kaya gusto nila maglunsad ng isang malaking opensiba sa lupa. Pero nakita nila na malaking pinsala sa buhay ng mga tao kung ito ang mangyayari, kaya ginamit nila ang kanilang Manhattan Project kung saan nagbunga ng atomic bomb. Ang atomic bomb ay isang bomba na gumamit ng uranium para hatiin ang atom na magbunga ng halos mas mahigit na two thousand tons na T N T at mas malakas sa mga pinakalaki na bomba na ginamit, kasama ng masamang radyasyon.
Binagsak ang unang atomic bomb na pangalan ay Little Boy kung linaglag sa Hiroshima at ang ikalawa ang Fat Man na linalaglag sa Nagasaki, mahigit one hundred fifty thousand na tao ang namatay. Noong Setyembre two, nineteen forty-five, sa Tokyo Bay sa U S S Missouri, linagdaan ni Mamoru Shigemitsu, ang foreign minister na ng mga Hap-, Hapon, ang pagkakasuko ng mga Hapon. Dito nagwakas ang ikalawang digmaang pandaigdig.